Ayan, at dito sa may area na ito ay uh, nilinis na po dito, no. Ito yung uh, mga bako natin ngayon. Yung bako natin at sa itong mga nagtira dito sa may uh, area nito ay pinaalis na at uh, tinanggal na sila. At ngayon nililinis na mga bayan, ano.
Ayun o, yung truck ko.
Ayan. Ay.
Yung mga mga squatter, nakatira sa squatter, diyan na po. Sumakay na po sa papuntang Naic.
Ay, sa Naic sila i, ano.
Wala na yun, di mo naabutan yung mga truck-truck dito na ano, D P W na dump truck.
Oo, oo, at andon yung iba, andon yung dalawa.
Ito yung mga gamit nila.
May may dalawa doon.
Ano doon? May dalawa doon, naku na no.
Oo. Ayan. Ah, dadalhin pala idol sa ano, sa Naic.
Naku na no, di. Dadalhin sa Naic sila.
Ah, Naic uh, Cavite. Ayan mga bayan.
Galing sa loob na sir.
Galing sa loob. Andon yung Oh, may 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 ah, may dalawang dump truck kasi doon, no.
Doon sila ano no? Ano, Riverside. Riverside, oo. Wala na ata. Kasi ito gagawin, gagawin no.
Yan dito si Papa di mga bayan at ayan ang uh, sasakyan nila papuntang Naic Cavite pala mga bayan. Kaya maging malinis na po itong ano, itong uh, area na ito mga bayan.
The best talaga ito, ano, napakaganda to, napaka-naisip talaga ito.
At
Ipagbabawal ang truck hindi pumasok. Ayan, ito, gandang hapon po sa iyo.
yan, at kung niyo nakita dito ay pinaglilinis na dito. Ah, talagang tinanggal na po dito mga bayan.
Gio Mabag, ayan, anong lugar po yan? Ikot lang po tayo, malapit na po tayo sa may office. Ayan po ang ating ano, terminal, pakita po sir.
Yan. Yung uh, mga ano mga bayan, no, M M D A bus, oh.
Sa kabila. Ito po ay terminal.
Yan po ang uh, ano, ang uh, sasakyan ng mga residente na nandito. Tapos uh, dadalhin sila sa Naic Cavite mga bayan.
Sa buo.
Med medyo may kalayuan, ano, at Cavite po ang kanilang destination.
Ito papunta Santa Cruz, Manila, kuya, ito na.
Sa ngayon, nandun yung mga ano, mga yung may truck doon sa may banda roon sa may mga squatter area mga bayan ay uh, kinukuha na po sila, no.
Bawal ipasok ang truck ito. Hindi ito pinapapasok ng people dito.
Ayan.
Ayan o, dami na.
Pati yung ano dito.
Po, ang dami po. Alam mo, mga
Oh, ayan at eh,
ito, kasi ito inayos na po nila. Oh.
grabe mga bayan ang uh, ano dito. Tapos yung uh, dito nga ano mga bayan yung terminal, uh, itong terminal na ito gagawin po itong uh, plaza, no.
Ito yung dalawang truck na yun.
Uh, Plaza MacArthur, MacArthur Plaza, parang ganun. Tapos ayan.
Yan, bago tayo magpunta sa may uh, Arroceros at sa dito sa may Lawton ay uh, nadaanan po natin dito. At nandito din si Papa D, ano. Yan. Nilinis na mga bayan. Uh, nung uh, nakaraang araw ay uh, dito ay uh, medyo basura dito, ano. At may mga pa, ano pa dito, tinda-tindahan, may mga kubo, may mga kubo-kubo parang ganon. Ngayon mga bayan ay ano na, wash out na mga bayan at uh, nilinis na. Ayan.
Panaro, punta ka, punta ka doon. Kasi kapag nagalo-halo yung mga gamit nila. Ayan, kita. Sa kabila naman, nag-ayos na rin sila. Nag-ayos na rin sila.
Uh, ayan. Ayan, dito na, ya, talagang uh, naghakot-hakot na po sila ng mga bayan at dadalhin na sa Naic mga bayan, ano.
Pasok tayo dun sa may squatter area.
Ayan.
Pagdating doon, pare, sasabihin nila dyan, tapon din nila yung mga sira nilang gamit.
Andito, anong ano?
Hindi magkano sa bahay.
Kaya, ayan, at pasok tayo dito sa uh, construction uh, site dito mga bayan. Ayan na, kung inyo nakita. Oh, pinagtatanggal ng mga bayan ng mga mga bako dito. Ayan, shout out. Ayan, oh. Ayan, <laughs> dito na. Ayan, dito tayo. At uh, magano tayo dito. Oo. Ano na to daw mga kabayan? Ayan. Hello sir. Yan, at ito mga kabayan, no, ang uh, ginagawa nila ay tiniti opo, tinitiktik nila yung uh, ano dito. Ayan.
Yung marami na pa ako, mahirap nag-aapak-apak dito ng marami pa.
Sabi dito ang ano, at mahirap dito dumaan mga kabayan kasi yan magtatanggal-tanggal na nila yung mga ano, may mga pako na nandito. Yan, no, may uh, ano dito, may lamppost, ha?
Tayo makaakyat dito, Rex. Tayo makaakyat.
Ayan mga bayan, ano? Yan, pinuputol-putol nila yan mga bayan kasi hanggang dyan lang po ang uh, kailangan nilang uh, gagawin, ano, o kukunin. Tapos uh, lalagyan nila ng uh, katulad niyan mga bayan, no? Yan, katulad nito. Uh, mayroon ng ano, mayroon ng uh, dugtong. Ganyan lang ano nila mga bayan.
Yan, ito siguro almost uh, thirty meter o nasa mahigit ano. Hello sir. Yan o. Ay, kinukuha ni sir yung uh, pwedeng mapakinabangan na mga ano na mga plywood at saka yero mga bayan. May mga ano na rin tong uh, baluster mga bayan, oh. May mga wiring na rin. Ayan oh. May mga wiring na.
Ano sir, kompleto na ano mo, gamit mo. Okay na?
Yan.
Gamit-gamit din, no?
Sa saan saan ang ano sir, saan ang uh, relocation? Ah.
Naik sila, naik.
Uh, Nike.
Um, third batch ba? Third batch, sir? Third batch kayo? Third batch?
Third batch. Ah.
Oh, third batch sila, oh. Asa piso.
Ayan mga bayan ano. Yan, at sasama tayo dito kay ano, kay uh, Papa D. Ayan oh, mga baluster mga bayan oh.
Bantay ko lang bawal na talaga.
Yan.
Kasi may mga ano pa yung
Ito ang mixer na ginagamit nila pagka yung uh, walang uh, walang mixer truck. Ayan, uh, ano na, uh, wash out na dito mga bayan. Dito yung mga trash mga trash boat mga bayan oh. Yan, ito ang ginagamit nila sa paglinis uh, ng ilog Pasig mga bayan. Tulad ng mga water hyacinth na yan, ay ano po nila yan. Ita-trash boat nila po yan. At dito mga bayan, no? Ito na, na rin siguro ang uh, gagamitin nilang uh, steel beam o na ano, ano. At hindi natin alam kung uh, bubuhusan na lang ito, um, papalitan pa po nila. Pero parang nakadugtong na mga bayan, no? Dugtong na dyan. Ayan.
Tumulong na ito po ay project ng kasi mga
At isa din na uh, sa sagabal na itong uh, poste mga bayan, ano. Pero alam ng mga engineer natin yan kung paano nila gawin. Ang ferry station mga bayan ay uh, nandito pa rin at nire-renovate ang uh, pinaka facility o yung building, nire-renovate nila.
Oo, yun ang sinabi ko niya, pupunta namin.
Ayan. At hindi natin alam kung ano po ang uh, gagawin dito, kung uh, ito po ba ay talagang uh, ano pa rin dito, no?
Hindi sinabi Bulacan, Malamig,
Ayan, at uh, antabayanan po natin ang mga gagawin dito mga bayan, kung ano ang uh, gagawin dito sa may ferry station na to.
hindi masyado pumasok. Hindi pinapapasok kami.
Kasi inaayos din po nila. At ayan, kung inyo nakita mga bayan, no, ay malapit na to mabuhusan mga bayan dahil uh, linalagyan na po nila ng uh, steel deck.
Hindi rin natin
Ayan.
pero tama-tama.
Nakaready na po.
Grabe ang uh, laki ng uh, pundasyon nito mga bayan. Ah, talagang ano, ang tibay ng uh, tulay na ito dapat oh. Kaya lang hindi natapos mga bayan. Mukha ito ang uh, isa sa mga naging uh, ghost project ano, noong panahon pa ano.
Hindi natin.
Na talagang uh, linagyan lang po ng uh, ganito tapos hindi tinapos.
Dito
At ang budget ay talagang uh, binulsa na. Yan, ito mga bayan ay uh, panahon pa po ito ng mga siguro past uh, three past three president mga bayan, o mga panahon pa ito ni sino, ni baka kay Pinoy or kay uh, Cory o kung o ano pa man ano mga kabayan ano.
kay Mayor dito,
Pero ito na matagal na itong uh, ano na to, tulay na ito, pero hindi lang nata, hindi tinapos mga mga kababayan. At yung uh, budget dito malamang ay dapat buo ito, pero nangyari poste na lang ang linagay, uh, tapos na. At dineclare na na completed na. Tapos uh, wala na. Tapos na ang boxing mga kababayan. Yung mga ano niya doon, ando no, yung mga kadugtong. At kung ito mga bayan, kung uh, ito ay nata, na natuloy itong uh, tulay na ito, kapaki-pakinabang itong uh, terminal sana mga bayan, no?
Kapitan. No, nasa dulo.
Lawak nito.
Alam na dito kayo sa
Kaya lang sa ngayon ay talagang uh, hindi na no, kasi sadyain itong terminal mga bayan, kaya wala masyadong uh, mga pasahero na, na ano dito.
tulay muna kayo.
Andito si Sir, oh.
Yan, malakas yung agos ko eh. Malakas ba ako dito?
Ayan.
Pakurbada.
Yung uh, mga squatter dito mga bayan ay tansya ko more or less uh, two hundred na mga ano no, individual o mahigit pa. Ayan oh. Ito marami ano pala dito, marami oh.
Baka higupin ka dito sa loob.
Ayan. Ang lawak nito mga bayan. Kung mas kung malawak ang uh, Plaza Mexico mga bayan, mas malawak ito.
Tumigil ka. Yung, yung ulo niya, yung ulo.
Ayan.
Kasi mababa kasi talaga yun.
Ayan, hindi na tayo nakaano sa may tulay ano. Sa may dito sa may uh, Quezon Bridge. Ayan, Quezon Bridge na yan mga kababayan, itong uh, tulay na ito. Kung inyo nakikita yung uh, tulay na yan. Quezon Bridge po yan. Diyan po tayo nag-update pag ano. Tapos uh, dito ay lusot pa mga kababayan kung ano.
Ngayon, libot muna kayo doon.
May mga pako pa dito.
Kasi,
Ayan mga bayan, no? Lusot. Sa ilalim ng tulay mga bayan, no? Lusot. Sa ilalim pala ng tulay mga bayan, may mga bakal na makakapal din pala, oh. Bago lagyan ng uh, pam, yung binuhusan.
Yung part na
Sabi ang ano pala niyan, tibay din pala talaga.
yung kargada malaki ay
Ayan, inaayos nila yung mga I-beam dito mga bayan, no?
sabi nila, no?
Yung I-beam na ilalagay sa ilalim ng tulay. Grabe.
Oo, ah, yung isa.
Dati mga bayan, ay ito ay hindi talaga ito mapuntahan basta-basta dito, no? Dahil dito sa mga residente dito na talagang uh, nakakatakot dito mga bayan.
Yung maglina. O yun na maglina.
Takaw hold up dito mga bayan. Kaya ito nga ano, ito nga Lawton ng ferry station mga bayan ay kukunti lang ata ang mga na, ano dito, mga nag uh, bumababa, no?
Kapitbahay niya si Manny Pacquiao.
Kadalasan nasa ano na sila, nasa eskolta na.
Kasi alam niyo si Aling Dililia dati yan.
Grabe.
Nagtitinda ng isda sa palengke. Ayan, lagi.
Ito ang uh, isa sa mga project mga bayan na tulay na ito, ang uh, isa sa mga masasabi nating ghost project mga bayan. Kasi tulay lang ang ano lang, uh, poste lang ang ginawa tapos hindi na tinapos, no?
Right. Hanggang dyan lang.
Ang ah, ah dito.
Hanggang dyan ka lang. Oo. Huwag ka na pupunta dun sa dulo.
Ah.
Yan.
Oh.
Maraming wire.
Oo nga. Saka mga pako idol, oh.
Dami nga pa ako. Takot nga ako eh. It, it doon oh.
Oo.
Takot din ako.
Pwede, pwede naman mag-exit diyan, ano?
Saan? Oh, pwede, pwede, pwede.
Diyan. Kaya kasi pag nag-exit diyan, aakyat ako doon para doon na lang ako magano.
Oh, di. Ah, sige. Yan si Black nga, sabi ko dito siya dumaan.
Hmm.
Inantay-antay ko kahapon doon.
Oo.
Hindi naman siya pumunta dito.
Si G R nagpunta dito eh. Nakita ko nga nakapunta siya doon, oh.
Hindi ba yun? <laughs> Wala.
Sa doon.
Ang gwardiya. Hindi nga alam ng gwardiya eh.
Hmm.
Sabi nga sa akin, no, sabi ko, ah, kilala ko yun.
So, itinawag ko sa doon sa taas. Hindi man niya ako pinansin. Pero nakita niya pala ako sa taas.
Oo. Siyempre naman, papansinin ka pa eh.
Oo.
Nandun na siya sa baba. Mas lamang siya.
Eh, ah, yun, oh.
Gumagamit sila ng chain lock para hindi na.
Ah.
Dalawa po yan. Ayan ang dugtong na.
Ay, ibig sabihin pa ba di yung ito, ito, ito na to?
Eh, yan na yun. Kasi ayaw na pabaklas ng pahara kasi matibay naman daw.
Buhusan na to. Buhusan na to. Tapos yung poste na yan, dyan lang yan.
Gusto nga ni ano, Engineer Peter, patanggal. Ayaw niya.
Oo, kasi oh, baka mamaya mag, mag, oh, ah?
Eh, ito gusto nila, oh. Gusto nila ganito ng poste kasi maliit lang. Eh, baka hindi kakayanin eh.
Oh. Oh, baka hindi kakayanin yan, oh.
Pero ang balak ng ano, ah, uh, Dizon na itutuloy. Balak pa lang, itutuloy nila.
Oh. Ah, pero ano, idol, kahit tanggalin to, hindi naman yan babagsak kasi ang laki, oh.
Eh, kahit na, kahit na. Kaya may, may brace eh.
<laughs> Ah?
Kaya may brace.
Ah, may brace.
Kasi walang tiwala nga.
Ah, ah, kaya nga, no.
Walang tibay yan.
Ayan mga kabayan, no, nakita naman ninyo.
Punta ka sa taas kasi baka nagbuhos na sila sa Pasimano.
Oh, oh, akyat ako doon.
Oo, ako, ako pupunta rin ako dito.
Ayan mga kabayan, ano, ang ito pala ay ito na ang uh, kanilang uh, bubuhusan na to. Kumbaga ito na fix na to.
Punta ka sa taas, pre.
At ano lang po nila yung uh, ano sa ilalim, kung uh, inspeksyonin lang nila sa ilalim kung talagang uh, okay na to, matibay.
Yung naging comment ako.
Pero mukhang uh, matibay naman ang mga bayan kasi yung ginagamit nila dito na na binubuhusan ganito din, no, parehong pareho. Kaya pwede na to mga bayan. Kumbaga matibay na to. At ang mga engineer dito, ang mga nagano dito mga bayan, ang uh, tumitingin na talagang uh, nakikita nila na matibay. Ano? At ayan ang uh, ano mga bayan, no? Yung ano, yung uh, buhos na simento mga bayan ay siguro nasa eight nine ang uh, kapal nito nga ano no, ng uh, buhos ano. Parang eight siguro. Ayan. Kaya at uh, sa ngayon mga bayan ay nandito sila ngayon, uh, wini-welding nila at inaayos po nila ang ano dito yung uh, mga steel beam o I-beam mga bayan. At nakaano na rin po dito yung mga steel deck. Nakaantabay na rin at anytime na maka ano po sila. Bawal to ah.
Oo.
Dahil ka shout out. <laughs>
Ayan guys. So, ano na ba?
Ayan. Talagang ano dito mga bayan. Ah, mahirap din dito mga bayan, baka maano ka dito, mapako o masugat ka dito kasi ang ano dito mga bayan, no, mga yero at may mga alambre, siyempre mahirap din dito, no. Kaya ako ay ano, mamaya uh, pupunta ako doon sa may taas. Ah, talagang uh, ano doon, ay ano natin yung uh, doon sa may kabila sa may Arroceros mga bayan. At uh, dito sa may Lawton area na ito, itong uh, Lawton Station, ayan, no. Lawton Station to yung mga bayan.
Kita ng jacket o ni Bossing. Kasi na po lang yung jacket.
Ayan, uh, talagang uh, ito po ang pinaka-latest update dito sa may uh, Lawton uh, Station mga bayan, uh, talagang uh, Lawton area. At ito si REXTV Adventure na lagi nagsasabing na maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking uh, mga live update, ang uh, mga update dito. At maraming salamat sa lahat-lahat, ano. And God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. At mabuhay po ang bagong Pilipinas. Ayan, at maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.
Don't forget, like and subscribe. I-click yung notification bell, select all, ayan, para ma-notify kayo ako mag-live, mag-upload ng mga videos. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat.